Ang mga tropa, welcome back to Alabit Chef Yaku Blog. Ikot ko kayo dito sa mga hindi pa nakakita. Ayun oh. Puno ng kakao yan mga tropa, ginagawang chocolate. Ang dami, oh, nasisira lang oh. Dami pa nilang puno dito ng kakao. Tapos meron din yan yung katrabaho mong balimbing. <laughs> Ang dami. Ayan oh, kay Mito. Itong nasa kabila na yung tropa, malaking ano yan, resort. Diyan, after ng birthday ni Lib, dyan naman natin si-celebrate pa yung birthday niya. Balay Rosalinda, kapitbahay lang nila yan eh. Bago lang, alam ko mga two years pa lang yan, o three years more than. Ayan oh. Ganda yan, malaking resort yan mga tropa. Balay Rosalinda. Yan, sakto, inabot na. Hindi pa namin to inabot na mamunga eh. Ayun oh, tanyo. Kanina kahit pagkain namin, dessert namin, langka eh. Ayun oh, may bunga pa. So makakapag-uwi tayo sa Isabela niyan. Ay, sa Isabela, sa Manila niyan. Ayun oh. Dahil puno-puno ng mangga, ay, santol. Oh. Wala ano mga puno. Tapos ito yung mga tropa, yung mababa. Ay, yung dirty kitchen nila mga tropa. Oh. Nagluluto na si tita. Daming manok dito mga tropa. Panabong, pamay na lang mga tropa. Oh. Siniguela siya mga tropa. Tapos yan, tabi puno no. Ayan oh, may malaki silang sampalok. Tapos maraming kawayan mga tropa. Pamay na lang ng labong mga tropa. Sino may gustong labong? Ang daming kawayan dito mga tropa. Oh, oh, ang daming labong dito. Ayan. Oh, dami nilang tanim. Daming manok dito mga tropa. Magsasawa kayo. Ayun, ang laki ng ginagawa. May dinudugtong pa yan. Balay Rosalinda. Tayo nyo. Tanaw dito. Tumatawid lang dyan eh. Ayan, may dragon fruit, may mga saging, dami, may itik, gansa, pato. Ay, walang ano ngayon. Dami nila talong dito mga tropa, tanim eh. Ayan oh. Oh. Likod oh. Ay, si Lib oh. May saging pa mga tropa, sakto. Hi Lib! Ayan oh. Ang dami pang ano mga tropa. Oh, pomelo mga tropa. Tapos yun. Hmm. Papaya. Isa na lang ata yung puno. Dati ang dami niya no. Kaya may saging sa loob. Dami nating ano. Sakto, nakadala natin si Chopper. Dami nating mauuwi mga tropa. <laughs> Pasalubong. Ayan, may ibon pa sila mga tropa. Oh. Hmm. Ayan oh. Oh, di ba? Kwak kwak. Oh, ayan, dirty kitchen oh. Ano, dragon fruit, dami ni nilang dog. Kalamansi, mga tropa. Oh. Kaya may maliit pa na manok dito. Oh. Kasi ito na peste yung nyug nila mga tropa eh. Ayun, may mga, alam ko kung may bunga pa yung sili nila. Ayan. Oh, dito lang yan sa paligid ng bahay. Ito yung famous vlogger ng Cabagan eh. Tropa ni Tinoy at ni Tina ito eh. Tita Romalyn eh. I love it. Ayan oh. Bye.
Bibili kami doon kay Tito at Tinay. Ang daming manok ni Tito. Uma, Tito Neil, saka Tito Oli. Oh, ayan, oh. Sa mini garden nila, oh. Ayan, meron pang rambutan. Sana mamunga yan. Ayan, alugbati. Talong, ang daming talong doon. Kaka-harvest lang nila. Ah, tuyo na yung ano, hollow block. Ayun, daming bunga. Ayun, alibabag mga tropa. Yun. Okay. I love it. Pamain na lang ng ano, langka. Langka yung mapapasalubong natin ngayon mga tropa. I love it.